Pero wala nang huhusay pa sa protection na yung ikaw ay uh, nagdarasal palagi.
Mm.
Pinakamatibay na protection. Ang gabay ni, gabay ni, gabay ni God.
Bagay, wala na ipapoprotect sa'yo kundi yun nasa harapan mo.
<laughs> Hello, ma'am.
Morning.
Floor?
Yes po. Eh, tanong ako, kuya, hindi ka na, na hindi risk sa'yo yun sa situation mo na may, may hindi lahat ng pasahero mabait, minsan bae.
Sige po. Mm. Mm.
Hindi risk sa'yo, um, lalo na yung mga sasamantalahan ka nila kasi ano, dahil sa may Tourette syndrome ka.
Apo.
So, wala ka bang ano, wala ka alternatibo na na ano mo, na protection mo? Halimbawa, meron kang contact sa pamilya na every now and then, check ka, yung ganon.
Mm.
O, dapat ganon.
Wala naman na-encounter na ganun. May mga na-encounter ko lang po, yung mga iba na natatakot bumaba sila. Mga ganyan.
Oo, kasi syempre ang nadidiscriminate. Pero ibig sabihin, dapat mag-ano ka, mag, di ba meron ano, Custom Life three sixty na tinatawag?
Oo, kumbaga yung mga ganun bag. Oh, meron din meron po ganun, opo.
Magpa-monitor ka sa inyo, sa, sa, may, may asawa ka ba?
Meron naman po na ganun, ma'am. Meron naman po, pero meron po.
May family ka? Magpa-monitor ka sa asawa mo, magpa, ano, o ka kayo, may mga kaibigan ka din na driver, di ba?
Opo, meron kaming ganun, ma'am, group na gano'n, na naka-ano kami.
Mm, kumbaga, body-body din kayo.
Opo.
Ilan taon ka na nagde-drive na sa
Matagal na po, ma'am. Five years na po ako sa Grab, ma'am.
five years? Okay. So, monitor, ano mo din yung control mo din yung ano mo, yung pagdadrive mo. Wag lang long distance.
Mm. Hindi, nagdadad, nagdadad, ano, ma'am.
Ah, hanggang saan ang kaya mo?
Bicol, ma'am.
Ah, Bicol, kaya mo.
Opo. Long, ano ba, ma'am, nakakapagmani ako, ma'am?
Although, ganyan yung ano mo. Ay, okay.
Yes po, ma'am.
Very good.
Mm.
Kasi ang iba, pinapabayaan na lang hindi maghanap buhay. Na, na, nakakaano ka naman, kuya.
<laughs> Opo.
Naka, na-amaze naman ako sa iyo. Kaya minsan nakakapag-isip ka, no? Bakit yung mga taong walang kapansanan, sila pa yung ano, gumagawa ng di maganda, no?
<laughs> Ganun talaga, ma'am, eh. Mga taong ganun. <laughs>
Hmm. Mag-ano ka ng protection mo, magkumuha ka ng isang alternatibong ano na madidetect ka every now and then, na monitor ka.
Mm. Yes po. Pero wala nang huhusay pa sa protection na yung ikaw ay uh, nagdarasal palagi. Yung pinakamatibay na protection. Ang gabay ni, gabay ni, gabay ni God.
Bagay, wala na ipapoprotect sa'yo kundi yun nasa harapan mo.
<laughs> Ay, imposible kahit kahit gaano pa kasama yung nakasakay mo, kahit paano yan. At may masamang balak sa'yo yan. Diba? Para pag meron kang ano ni patnubay ni God, hindi niya magagawa yung gusto niyang gawin sa'yo. Saan po ba kayo, ma'am?
Taga Palawan.
Oh, layo naman narating.
Sana makapunta ka doon.
<laughs> Nag...
Okay lang ba picturean ko tong sa upuan mo?
Sige po. Sige po, okay po. Okay lang po.
Sabi, ah, okay, sige, sige.
Okay.
Yun lang sa upuan mo.
Okay.
Thank you very much.
Thank you po. Thank you po.
Nice meeting you.
Salamat po, ma'am.
Anong first name mo?
Marlon po.
Marlon.
Ah.
Nice meeting you, Marlon.
Thank you po. Thank you, ma'am. Salamat po.
Hi, I'm Flor.
Salamat. Eh, Ma'am Marlon po, ma'am.
<laughs> Yes po.
Thank you po, ma'am.
Na-miss mo na ako sa sa'yo, kuya.
Po, po. Ma'am, actually, uh, ano po ako, uh, ako po isang uh, vlogger.
You're such a good... Ha?
Vlogger po ako.
Ay, okay.
<laughs> Pa, oh, hello po, ma'am.
Ah, okay, hi.
Ingat po sa biyahe. Okay lang po ba kung sakali po na i-upload ko yung biyahe natin sa aking, ano, okay lang po ba sa inyo?
Ay, no problem.
<laughs> Salamat po. Ito po yung sticker ko, ma'am.
<laughs> Alam mo, okay.
Ah, thank you, ma'am.
I-share ko to sa, sa ano ko, ah, sa anak ko, siyang mag ano.
Ah, sige po. Okay po. Okay. Thank you po, ma'am.
Imaginein mo na, na ano kita, vlogger ka.
Hmm.
So kumikita ka pa aside from ano.
Ah, po.
Dapat pala di na ako nag-tip.
Sakto lang.
I'm sorry.
<laughs> Sakto lang, ma'am.
<laughs> Baka mas mayaman ka pa sa akin.
Hindi naman, ma'am. Sakto lang, ma'am. Thank you, ma'am.
<laughs> Pero actually kasi, hindi sa atin lang, takot ang tao.
Ingat po.
Hindi kasi nila naintindihan kung ano yung, ano.
Tourette syndrome po.
Mm, akala nila ah, harmful ka.
Mm. Apo.
Iyon ang unang pumapasok eh, no?
Mm. Pero kaya ano, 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 ano po yung naramdaman nyo nung, nung sumakay kayo na nakita nyo ganito ko?
Ah, hindi. Ah, ah, alam ko ang ibig sabihin nito.
Apo.
Ito eh, unconditional movement na hindi kayang kontrolin ng katawan, na hindi, yung isip mo hindi kasama doon.
Mm. Apo.
Alam ko yon, alam ko ay ang ano nito.
Mm.
So, hindi siya harmful.
Hindi kayo natakot, ma'am.
Hindi, hindi siya harmful.
So ano yung pwede nyo sabihin sa mga makakapanood sa ibang tao? Ano yung pwede nyo sabihin sa kanila? Kasi may, may iba kasi may iba na, na, nag-aalangan sila.
Trust. Trust.
Siyempre hindi mo sisisi naman na may mga tao na gano'n talaga.
No. Hindi. Trust. Tiwala.
Salamat, ma'am. Salamat. <laughs> Salamat.
Kasi ano eh, ah, hindi lahat ng disorder, iba yung katawan, iba yung isip.
Yes po. Tama po.
Pero pwede mo silang pagsabayan kung anong nasa isip mo.
Opo.
Di ba pag may stress ka, maano isip mo, yung katawan mo, iba na mahina ka, masakit ang ulo mo, yung katawan mo, maano na din.
Opo. Tama po. Opo. Tama po.
Nilalabo yung katawan mo, maano na yung ulo mo. Pero ang, ang disorder kasi, mag, bukod yung katawan, iba yung isip.
Opo.
Hindi katulad sa'yo.
Opo. Tama.
Pero ang mind mo is present ka.
Opo. Opo. Kahit ganito po yung may paggalaw ko, pero yung, yung pag-iisip ko po, uh, maano po siya.
Yung mind mo, ma maingat ka mag-drive.
Thank you, ma'am. <laughs> Thank you po.
In the first place, hindi mo nga siyang kontrolin eh. Yung manibela, anong assurance ko na hindi mo ako ibubunggo eh.
Mm.
Ang, ang ibig sabihin nito, uncontrolled movements eh.
Opo.
Hindi wala kang tigil, maggalaw, galaw, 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 galaw.
Pero nakita. Mm.
Pero, yung isip mo, nakakaya mong kontrolin yung katawan mo.
Mm. Kamusta po yung driving ko, ma'am?
Ah, very good, na maingat ka.
<laughs> Thank you po. Maraming maraming salamat, ma'am.
Pero yung kamay mo, alagaan mo.
Meron din po. Oh.
Ah, ah, lagi ka lang mag, mag-warm up ng kamay mo.
Thank you, ma'am.
Yung alagaan mo yung kamay mo.
Okay. Thank you, ma'am. Salamat po. Pero nyo, gaya pa pa ng Palawan. <laughs> Natsimpohan nyo pa ako.
Yes, oo.
<laughs> Thank you, ma'am. Maraming maraming salamat.
Eh, ano kita?
Minsan makarating ako ng Palawan.
Ah, sige, sir.
<laughs> Thank you, ma'am.
Picture tayo.
Oh, sige, ma'am.
Wait, ha?
Hmm.
Imagine mo, na-meet kita.
Mm-hmm.
Isama natin ito.
Sige po.
Imagine mo, na-meet kita.
Sige po. Yeah. Thank you, ma'am. Ingat po kayo sa biyahe nyo.
Okay. Opo, dito lang ako.
Ah, sige. Thank you.
Bibili lang ako ng Mustela.
Mm, thank you, ma'am. Ingat po. Salamat po, ma'am.
Opo, nice meeting you, Mister Marlon.
Thank you, ma'am. Thank you po. Nakapagsakay na naman tayo ng isang tao na malawak din yung kanyang uh, pangunawa sa mga kagaya ko. Saludo sa mga taong ganyan, sa mga tulad ni ma'am, na may puso silang umunawa. Kaya sabi nga nila, trust, no? Tiwala lang. <laughs> Yun lang. Salamat and God bless. I love you all. Kumusta po yung driving ko, ma'am?
Ah, very good. Na maingat ka.
<laughs> Thank you po. Maraming maraming salamat, ma'am.